Ayun, isang magandang hapon po galing sa J L B Tiera. Paalala lang po, ang may-ari po nito ay hindi, kumbaga hindi po nag-e-exam. <laughs> Breeder lang po talaga siya. Kaya lahat ng nire-release po natin dito ay maaayos. Bago natin i-release, kumbaga lahat ng alaga natin bago natin i-release, maayos po. So sa mga supporters po natin dyan, maraming salamat po sa suporta ninyo from J L B Tiera. Ayan, madami po tayong bull stag. Kaya tayo maraming bull stag dahil hindi po tayo sumasabak sa exam. Ang sinasalihan lang po natin ay mga maayos na handang pang-release. May tatlong street comb dito eh. Ito yung isa. Ayan. Tapos, ayun yung isa. Dalawa. Yung isa andun. Mamaya titingnan natin. May isang street comb pa po tayo. Ayun oh. Mga ano naman to, brood stag. Ayan oh, brood stag. Batang bata pa oh. Mm. Yan. Ayan o, marami po tayong bull stag. Ayan mga idol. Ready for release. <clears throat> Ito si Gray. I-release na rin natin to si Gray. Ulit, maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta sa J L B Tiera at J L B Annex. Magandang araw po sa lahat.